Para sa 7 taong gulang na si Ian, ganito ang naging itsura ng mundo matapos siyang magkaroon ng juvenile cataracts.
Pag maliwanag po, nasisilaw po ako.
Pag maliwanag at nasisilaw, anong ginagawa mo?
Nagaganyan po. Yung isa pong mata para po maano po para po di makaano ng liwanag. Hindi masyadong maliwanag po. Masakit po sa mata.
Ito rin ang pasaning dinadala ng kanyang mga kapatid na sina Dave at Claire, na parehong ipinanganak na may katarata.
Pag bumabasa ko po, dati ganito po ako kalayo magbasa. Malabo po ang mata ko.
Sinisikap ng magkakapatid na mamuhay at mag-aral gaya ng ibang bata. Ngunit dahil sa kanilang kapansanan, sila ay nahihirapan. Kwento pa ng kanilang ina, naging biktima din ng bullying ang panganay niyang si Dave dahil sa kanyang mata.
Kaya lang po, one time na pinag-anuhan si Dave na mga klase niya, pinagtripan, tinatapon niya mga gamit niya. Tapos hahanapin naman po ni Dave, di niya makita. Doon po ko naawa sa anak ko na ano, bakit ginagano siya ng mga klase niya. Tapos kuminsan po tinutulak.
Operasyon na nagkakahalaga ng halos 350,000 pesos ang kailangan para maipagamot ang mga mata ng kanyang tatlong anak. Imposibleng maabot ito sa 400 piso na kinikita ni Lady sa pamamasukan niya bilang katulong.
Ilang mata po yan ang kailangan nilang anuhin para lang sa operasyon. Sabi ko, mahirap. Mahirap po sa kanila. Nilapit ko na po yan dito sa mga ano, wala pong nagsasagot sa amin. Puro sila mag-antay lang po. Follow up lang kami ng follow up. Hanggang dumating nga po ang Operation Blessing. Doon po ako nagpapasalamat.
Nakita ng Operation Blessing sina Dave, Claire at Ian sa isang medical mission sa Albay. Ang Operation Blessing ay humanitarian arm ng CBN Asia. Agad itong kumilos upang pa-check up sa espesyalista ang kanilang kalagayan. Dahil sa inyong suporta, nabigyan sila ng libreng operasyon at mga gamot. Ang patuloy ninyong pagsuporta sa gawain ng Diyos sa CBN Asia ay naghatid ng pag-asa at mas malinaw na kinabukasan para kina Dave, Claire at Ian.
Maraming salamat po sa nag-donor sa mga anak ko na walang sawa pong pagtulong. Maraming maraming salamat po.
Naglinaw po yung mata ko. Maraming pong salamat sa naggamot po ng mata ko.